Katinig R. Regalo ni Rene. Si Rene ay may regalo sa anak niyang si Rex. Ito ay isang relo. Ang tatak ay Rolex. Pag-aaralan natin ngayon ang letrang R. Ang letrang R ay may tunog na
Rrrr.
Alin sa mga salita sa tula ang nagsisimula sa letrang R? Ang mga salita sa tula na nagsisimula sa letrang R ay Rene, Regalo, Rex, Relo, Rolex. Tignan ang bawat larawan. Sabihin ang pangalan ng mga ito. Sa anong tunog ito nagsisimula? Radyo, Rosas, Riles, Raketa, Reyna, Ruler, Repolyo, Robot, Rambutan, Regalo. Ang pangalan ng bawat larawan na aking ipinakita ay nagsisimula sa tunog na
Rrrr.
Ganito ang pagsulat ng malaking R at maliit na R. Gamit ang iyong lapis at papel, gayahin ang pagsulat nito.